Kayo kaya, ako naman magtatanong.
Oo.
<laughs>
Sige, pwede.
Oo, sige pwede, oo, 'yan sige,
Okay, game, game.
Okay, go.
Game, game, game.
oo.
Okay.
Sige, oo.
Tigisa, tigisa.
Okay, go. Sino ang pinaka-sexing artista na secret din yung nakalandian? <laughs> Ay, ayaw sumagot.
Ako wala, eh. Ako wala, siya marami malamang,
Parang
Hindi, hindi.
oo.
may halo.
Hindi, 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 hindi.
Mm.
Hindi.
<laughs> Sino?
Nahihirapan akong isip kasi ang dami.
<laughs> Many to mention.
Masyadong madami. Too
Nag-iisa lang.
Oh, hmm.
many to mention.
Yung hindi mo makakalimutan.
Siya muna, dahil
Wala, ako wala, eh. Hindi ako
ano ba yung question mo?
Napakabait naman.
wala, oo, wala, eh, oo, eh.
Pinaka-sexy na?
Sexy or any artista na nakasing nyo secretly.
Mm. Mm.
Ako na bigla yung host.
O, sige, magbabanggit ako sa'yo.
Hmm, hmm.
<laughs> Kilala ko pa to ah. <laughs> Go na, sir.
Ano? Anong gusto mo? Anong age <laughs> range ang gusto mo?
<laughs> Wait, sige, go, go.
Anong era ang gusto mo? Hindi nga.
May ngayong era ba?
Mga kasing
May Gen Z?
Hindi, yan eh. Wala.
Wala.
Hindi, yung age yan.
<laughs> Ah, millennials.
Millennial, ah.
<laughs> Ay, yari ko. <laughs>
<laughs> Hindi, yari nga ang pinag-uusapan natin eh.
<laughs> Oo.
Ah, ikaw, bahala ka na.
Oh, oh.
Sige.
Hindi ako nagulat. Ano ba yan?
Sino, sino pare?
Ah, bakit? Alam mo yan?
Parang alam naman na ganun,
Ah, oh, sige. O,
Sino
China Bill.
iba. O, iba.
'yun pare, sino 'yun?
Ayaw mong bumulong eh.
Hindi, alam mo na yan. Alam mo na yan.
Mano, ah,
Di ko sure.
Alam mo na yan.
alam ko na 'yun, alam ko na.
Ah, ito, sige.
<laughs> Diba?
Oh.
Ay, pak. Crush ko yun. Kung ako lalaki, parehas tayo.
Oh, sino 'yun pare?
<laughs>
Alam ko na ba 'yan? Oo, hmm.
Ikaw, sino?
Hindi na balita yan.
Wala nga, eh.
Grabe.
Oo.
<clears throat>
Ito po ang takot maano.
Ako, eh, wala, eh.
Baka yung pag-uwi mo yung gamit mo.
Wala nga, eh.
<laughs> Joke lang.
<chuckles>